Mga parts, uh, mga gabi sa inyo tanan. Uh, meron lang po tayong kaunting problema. Di na po tayo makakapag-vlog dahil nga sira yung nasira ng tuluyan na yung kamera ni binigay ng, ng idol natin na si Renan. Nakakapanglumo mga kaparts dahil kung sana tayo ginanahan na ng mag-vlog, doon pa yun, doon pa nasira yung cam na ginagamit natin. Iniingat-ingatan pa natin mga parts pero wala talaga. Siguro mga ilang buwan pa siguro tayo, medyo may kamahalan kasi itong cam na eh. Siguro mga ilang buwan pa tayo makakabili nito. Dahil di naman pwede na bili tayo kaagad dahil meron tayong gastusan. So yun mga parts, ipapakita ko lang po yung ibinigay ni idol natin na si Renan Fishing Adventure, yung cam niyang binigay. Ito po mga parts, yung binigay niya. Aywan ko po, nagamit pa namin to kagabi. Pero nung pauwi na kami, kasi ipapakita ko na sana yung huli namin, di na siya nagplay. Akala ko lubat lang pero hindi siya lubat. Ayan po mga parts, papakita natin, open po natin mga parts. Ito po, naka-open na siya. Ayan. Pero pag, pag ano natin, pag, pag binidyo na natin mga parts, ayan, di na siya gumagana. Iwan ko kung bakit. Tapos trinay ko na mag, trinay ko na sinit yung mga ano niya. Kahit di nakita, inano-ano ko na. Hindi talaga mga parts. Ayan o. Tapos sinubukan ko sa ibang cam yung battery niya. Okay naman, full naman. Ayan. Hindi na talaga mga parts. Ayan o. Wala na talaga. Tapos trinay ko na mag-video ganun, baka ito lang yung nasira yung ano, baka baka ano lang, hindi na mag-blinker. Trinay ko mag-video, hindi pa rin. So siguro mga parts, uh, mapapahinto lang muna siguro yung mga pag-upload natin sa ating mga video dahil wala na tayong magamit na cam. Ayan. Sayang.
Kung saan tayo nakagamit ng mga magandang cam, pinagtiisan, pinagtiisan ko na nga dahil napakalinaw, tsaka pa nasira. Nakakapanglumo ng mga, nakakapanglumo mga parts. Dahil kung saan tayo nagsisimula, doon pa nasira yung ano, yung cam na binigay ng idol natin na si Renan Fishing Adventure. Siguro mga parts, sa uh, pansandal, sandali ang mahinto yung vlog natin kasi wala na tayong magagamit na video na ano, na na cam. Kaya it, pero meron tayong, meron din akong meron din akong ganitong camera. Kaso nga nung hindi ko na nagamit, pag open ko ngayon, hindi na rin ma-open. Bakit kaya ganito yung nangyari mga parts? Iwan ko ba? Ito yung ginagamit ko dati, yung malabo yung kuha niya mga parts. Ito yung kay Renan. Ito, imbes na ito na lang sana yung gagamitin ko, hindi pa, di na na ma-open siya. Iwan ko ba kung bakit. Sayang mga parts, nakakapanglumo talaga. Siguro mga parts, uh, dito na lang siguro yung ano natin. Sana kayong lahat ng mga espero, mag-ingat na lang kayo. Uh, sa inyong mga pagdadive. Pina-ano ko lang kung bakit di na tayo naka-upload. Yan po. Di na talaga, di na talaga nagpe-play mga parts. Di na siya na, di na siya nagpe-play. Yan o. Kasi malaman natin mag-play yung gumagana yung video niya kasi nag-blinker yung yung ilaw niya dito. Yun. O, yan. Pinundot ko na mga parts, wala talaga. Sinubukan ko na rin mag-video na kala ko ito lang yung nasira, yung blinker niya. Hindi rin. Trinay ko na mag-video. So yun mga parts, uh, siguro sandalian na, oh, siguro di na tayo makaka-upload sa ating sa ating munting channel. Sana mga parts, ingat-ingat na lang po kayo sa ating pagkiki-adventure sa ilalim ng dagat. Sandalian po tayong naghinto ng vlog kasi iwan ko lang kung makakabili ba tayo nito. Makakabili ba tayo nitong cam na to kasi medyo may kamahalan. Tiningnan ko sa Lazada, may kamahalan nga. Eh wala naman tayong pera na kaagad ng pambili. Kaya siguro mahinto yung pagbablog natin. So yun mga parts, uh, pinakita ko lang yung ano ko, kung bakit di tayo makaka-upload na. So lahat ng mga kaespero, lahat ng mga subscriber ko, lahat ng mga silent viewer ko, sana maintindihan nyo. So yun mga parts, dito na lang, dito na lang ang video natin. So ingat-ingat na lang po kayo. God bless.